Hello, Peter. O, buti tumawag ka. Eh, naiinip na rin si Uncle Sir nun eh. O ano, may balita ka na ba kay Brent?
Hindi lang balita, Mister Barredo, at hindi rin impormasyon ang mga nakita ko, kundi si Brent mismo.
What?
Nakontak ko siya kagabi at alam ko na kung saan siya makikita.
Ikaw ba si Peter Calzado?
Correction, Mister Barredo. Nakikita ko na pala siya. Ngayon. Oo, ngayon.
Ano ho yun?
Pinapunta ako ni Mister Laber Barredo. Kailangan ko siyang makausap.
Sandali lang ho.
Abel, bakit mo ako pinatawag? May importante pa akong meeting.
Ah, kailangan ka namin eh, para makumpirma si Brent.
Ma-confirm? Bakit?
Ruth, nakita na siya. Papunta na siya rito.
Ah, nakita na ang tatay?
Malalaman natin pagdating niya rito kung siya na nga.
Sir, nandito na po yung bisitang inaantay niyo.
Good morning, Mister Monteclaro.
Oh, Peter, si Brent.
Nandito na siya, Mister Barredo. Ang tatay ni Anna Karenina.
Nasaan ang anak ko?